So mga bossing, meron po akong idea para sa inyo. May nag-request sa atin na needle bearing. Ito po ay needle bearing, kung tawagin transmission bearing. Ito. Yan, yung pinaglalagyan po ng ito po, ng counter shaft. Meron kasing nagpalit na raw ng shafting, bakit nadudurog pa rin? May purpose po yan kung bakit po nadudurog uli. Alam nyo ba kung bakit? Kalimitan po kasi, merong purpose itong butas na to. Kapag yan ay nagbara, dito pupunta yan langis na yan. Pagka ito hindi barado, dito pupunta ang langis, tapos may butas yan doon. Para ito ay masabuyan ng langis. Ngayon, kung ito ay mabarahan tong butas na tong maliit, hindi dadaloy ang langis dito sa needle bearing, kaya madudurog uli yan. Yan po yung purpose yan. Dito naman yan dumadaan. Diba ito? Yan yung butas na yan, kadugsong na yan, oh. Napakaliit lang po ng butas niya, kaya titingnan nyo lagi yan. Yan, oh. Ito yung pump natin. Umiikot dito yung pinaka-gear. Ito. Papaliwanag ko sa inyo. Meron na tayong video nito, matagal na, para mga 2 years ago na, na-vlog ko na to. Dun sa TMX, napaliwanag ko sa inyo yung butas na yon. Mga 2 years ago na yon. Ito po, alam to ng mga mekanikong matatanda, alam din niya ng mga mekanikong nakakaalam. Merong hindi namang hindi nakakaalam. Ito po yung pump natin. Pag ito, nilagyan mo siya ng langis, pag inikot mo, bubuga dyan. Siyempre, ikot to ng ikot, ganyan ang ikot ng motor natin. Ito pakanan, ito naman pakaliwa. Naikot kasi baligtad yung ikot niya. Dadalo yung langis doon, pupunta dito. Tapos, dadaan dito sa butas na yun, papunta nga doon sa needle bearing. Tapos ito naman, may butas din, papunta namang itaas. Yan po yung butas naman niya, yan. Andyan, lampasan. Dito. Kaya kailangan hindi po mga barado yan. Kaya po bumobomba siya dito. Pero doon naman, yung sinasabi ko sa inyong loob, pag barado yan, ang bababagin yan ito. Ito mga boss. Kasi nga po, pag barado yan, hindi dadaan yung langis dito at hindi siya madadaloyan to. Masisira yan. Okay, kaya po yung gasket nyo, kailangan magandang klase din yung mga gasket. Kasi po, pag sumabog ang gasket nyo dito, lalo't mga replacement, hindi rin dadaloy ang langis nyo dito ng maganda. Okay mga boss, yun lang yung ating sekretong malupit dyan. Okay na. Requested po sa ating subscriber, followers. Yan po ay na-request sa akin kung bakit daw nadudurog uli. Okay po, sana po may idea uli kayo.